Moment of truth. Oops, pulang-pula. Ano kaya to? Kaya may signal yung ano kaya nangyari dito? Welcome back mga sir, this is O_X. Maglilinis tayo or mag-restore tayo ng amplifier na matagal ko na ngatang hindi nagamit. Siguro nagamit ko sa last January. Yung Dinagyang na nag full set or nag 8 sub setup kami. Sa Plazuela, yun yung huling gig na ginamit. And then yung ano na, ng the previous months na hindi na siya nagamit kasi parang ano na lang, yun, yan yung kasi yung last big setup namin or nagamit namin yung tatlong BX20. So ito yung pangatlong BX20, yung isa na kay Drake, yung isa sa isang bodega, yung ginagamit namin pang mid. So ito, nakastock lang ang ano ng hindi ko pa na-try kung gumagana pa kasi matagal nang hindi nagamit kasi yan yung makakaramihan ng mga ano ng mga amplifiers kung hindi masyadong magagamit or hindi nalilinisan or kulang sa maintenance, sa maglalabasan yung mga issue. So yan yung ngayon yung ano natin, hindi pa napakita sa inyo to yung ano niya, yung laman niya talaga na ano ko lang, nabuksan ko lang, nilinisan ko lang last year pa ata yung huling linis nito. Kaya ngayon lilinisin natin to, restore natin or test natin yung condition nito kung okay pa. So ito na, papansin nyo medyo okay pa naman siya kasi may case po ito na hard case. Yun nga lang, parang may mga part na kinakalawang or siguro sa loob nito yung naipon yung dust. Nakita nyo naman na yung dust na mo or ano, yan. So ito makikita nyo dito medyo kalawangin na eh. Yung ano kasi namin yung cover is walang dust. Ha. Papakita ko sa inyo yung cover niya. So ito mga sir yung case niya, yan. So medyo protektado siya sa inner side, pero yung ano lang talaga yung kasi wala siyang cover, ayan oh. Hard case lang talaga siya. Kaya pinapasukan ng ano ng mga alikabok or binabahayan ng mga gagamba gaya dito. Ayan. Kaya talagang kailangan ng linisin sa loob. So upon the visual inspection, yan, may mga ano na sa loob, may mga Ang ano tawag doon, mga bayan ng gagamba or lawa, ano yan? Ang sapot. Ayan. Sa likod niya is okay pa naman kasi ito yung side na may natatakpan eh ng ano, nakatalikod sa ito yung harap talaga is ano, ng prone sa pasukan ng alikabok. Ayan. So okay pa naman siya. So try natin buksan kung yung kondisyon ng loob, yan yung importante kasi. Na yung last piece. So try natin buksan. Ayan. So far ayos pa naman yung kondisyon niya, oh. Hindi naman pala sobrang lala na ano, kahit 6 months na siya nang hindi na bubuksan or hindi na lilinisan. And then ano na rin kasi, nang bihira naman siya gamitin. Most of the time kasi kung ginagamit mo siya and humihigop talaga siya ng alikabok, yan yung mas prone sa dumi kung gumagana yung fan. And then yung surroundings mo is maalikabok. Yan yung ano, yung talagang pumapasok yung dumi. By the way pala, this is the first version talaga ng ano, yung first gen ng ano, ng Broadway VX20. Yung I think yung panibago ata nila is nagpalit sila ng capacitors, yung parang gold. And then parang dinagdagan nila dito. Nagdagdag sila ng isa. Ito kasi sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ng 8 pairs lang ito. Yung latest ata is ano na, 9 pairs na. Siyempre nag ano rin, iba rin yung supply ng bagong version. Ito yung gen 1. Laki ng supply, oh. Compare mo sa ano, kaya pala ng ano, ng sobrang bigat ito. Ayan. Hindi mo ito mabuhat ng isang kamay. Ayan. Aayaw ka lang kung bubuhat mo ito ng isang kamay. Hanapin ko lang yung supply niya kung saan ba dito banda. So sinilip ko. Kung kamera kasi sobrang ano eh, sobrang awkward titignan. So nakita ko is 126 yung supply niya. This is a class H na power amplifier with 8 pairs. Yung version 1 or yung gen 1, ito 9 pairs na po yung bago. And then yung capacitors niya is ano na ng gold na rin. So ito yung first gen is gumagamit ng NJW 302G. SPJ 36 yan. 8 pairs po yan per channel. Ito, 8 pairs, 8 pairs. Sa capacitor naman is yung gumagamit siya ng 22,000 microfarads, 80 volts. Yung unang model, yan yung ibig kong sabihin. So ano po ito ng tested na po ito sa 1,000 watts. Ito ginagamit ko ng 4 pieces 1,000 watts. Pwede mo mahataw. Compare naman kasi natin yung supply niya, oh, na sobrang laki talaga.
Ngayon, yan. Tignan natin, no. Ito yung kamay ko, yan. Yan yung supply niya. And then mataas po siya. Hindi po siya kagaya ng mga supply na parang ganyan nung kababa yung sa katulad ng sa mga tweeter. Ito talaga, yan kasi yung sa mga Broadway amplifiers, eh, hindi sila nagpaparamihan ng ganito. Pure amperage talaga yung or pure supply talaga yung ano nila, yung mga design ng amplifiers nila is nagbabase talaga sa supply ng kuryente. Kasi kung kulang naman yung kuryente mo, kahit marami pa yan yung power transistor mo is bitin pa rin. And then syempre yung load ng ating capacitors kasi kung kokonti or kulang, madaling humigop ng kuryente, hindi walang stock ng kuryente and madaling mawala ng puwersa yung amplifiers natin kasi wala silang naka-stock na puwersa or naka-store na energy sa capacitors. Kaya importante talaga yung malalaking value and maraming capacitors. Linisin na lang natin bago muna natin testing. Try muna natin na ano lang, yung pandarin ng konti para ano yung fan, gagana yung fan. Moment of truth. Oops, pulang-pula. Ano kaya to? Anong nangyari? Nagpo-protect yung isang channel. Channel 1. Hindi may signal yung ano. Ano kaya nangyari dito? Nagano yung relay. So ito talaga yung ano, yung diferensya sa mga amplifiers pag matagal nang hindi nagagamit. Lalabas talaga yung mga issue. Sayang. So siguro paayos na to. Ayan na. Ay. Ay, ganun pa rin. Kaya to. Nawawala naman yung protect ko. Ayan o, ayan. Parang ano lang, kung nandito ka, nawawala naman yung ilaw. Pero <laughs> siguro sa LED siguro, try ko lang lagyan ng ano, ng signal kung ano talaga. <laughs> Bahala na. Nawawala naman yung ano, siguro dumi lang siguro to. Diyan sa may front panel niya, sa board niya. Ayan, medyo <laughs> nawala na yung ano, yung mga, ayan, ayan pa rin. So, pahanginin lang natin ng konti. Hindi pa man to finalize na linis kasi i-overhaul pa talaga to. Try ko lang kung gagana pa. So far ano naman, okay naman masyado yung ano, hindi na nag ano yung mga LEDs niya. Siguro sa LED siguro kanina. So, try natin mag-load ng speaker dito. So yung pinakamalapit dito is yung Joson Airbus. Airbus Fighter. So nag-loop na yung music dito. Hindi tayo ng signal. Yun.
Ayos. So healthy naman pala yan, no? Healthy na yung signal niya. Try natin yung channel 2. Yun. Try natin yung sa channel 2. Isang channel lang yung ginagamit ko. So pinalit ko sa likod yung selector as stereo. Kanina kasi nakaparallel. Tingnan natin kung nalabas pa yung issue. Yun, okay naman pala oh. Kaso parang ano, parang hindi bassy yung channel 2. Try natin channel 1. Ayan. Distorted. Ayan. Tama nga pala. Kasi <laughs> ito pala yung sa channel 2 ng speaker, hindi talaga gagana yun. Mali ko kanina. So okay yung channel 1. Ayan. Try natin i-parallel ulit. Parallel pero channel 1 yung input. Ah, ito pala. Ayos na. Yung pala, na ano na ako na oh, channel 1. Ayan, channel 1 ulit. Ayos. Whew, kala ko sira na. Okay pa naman pala. Konting linis na lang talaga ng ano. Ito kanina <laughs> yung mga ilaw-ilaw dito yung problema ko. So, good to go na pala siya mga sir, no? Kulang lang siguro sa init to or warm up ng mga pyesa. Kaya kanina yung mga ilaw-ilaw kasi dito, ano na, <laughs> na-stuck up, kala ko sira na. So, okay naman pala. Yan yung ating ready to go na to. Pwede na itong gamitin kung ano man yung mga event or setup na gagamitin. So, ayan na, advice ko sa inyo, huwag niyong patagalin na hindi ginagamit yung mga equipment nyo para hindi lalabas yung mga issue or mga sira niya. Mas mainam na gamitin sa siguro once every 3 months, okay na yan. Para maano lang natin yung mga electronics, ma-warm up ng konti. Yan kasi yung problema sa mga electronics, kung hindi magamit, talaga masisira na lang yan habang buhay kung hindi natin gagamitin. Wala kasi tumatagal na electronics kung hindi magagamit eh. So yan mga sir, ha? Thank you again sa panonood and see you in the next video.